Pinaglilingkuran natin ang isang buhay na Diyos. Paano malilinis ng dugo ni Kristo ang iyong konsensya mula sa mga patay na gawa at gawin itong makapaglingkod sa buhay na Diyos? Inialay ni Kristo ang kanyang sarili sa Diyos ng walang kapintasan sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu Santo. At ang dugong ito ni Hesukristo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo ang siyang maglilinis ng ating mga konsensya mula sa mga gawa na nagdudulot ng kamatayan upang makapaglingkod tayo sa isang buhay na Diyos. May lakas ng loob na naiiba kaysa iba. Ano ang pinagmumulan ng lakas ng loob na ito? Basahin natin ang kasulatan sa Hukom, chapter 7, verses 1 to 25. Sinabi ng Panginoon kay Gideon, "Napakarami ng mga tauhan mo. Hindi mo maipagkakaloob ang Midian sa kanilang mga kamay o baka ipagyabang ng Israel laban sa akin. Iniligtas ako ng sarili kong lakas. Kaya't ipahayag mo sa hukbo, ang sinumang nanginginig sa takot ay maaaring bumalik at iwanan ang bundok Gilead." Kaya't umalis ang 22,000 kalalakihan habang 10,000 ang nanatili. Mga kapatid, ang mga hamon o isyu ng buhay ay hindi maaaring baliwalain dahil araw-araw atin itong kinakaharap sa iba't ibang anyo at ito ang normal na paraan ng buhay. Ang ilan ay nagwawagi, ang ilan ay natatalo, at ang ilan ay nawawala ng lahat dahil sa maling pagpili ng aksyon. Ang ating lakas ng loob sa oras ng pagsubok ay magpapakita kung gaano natin nauunawaan ang kapangyarihan ng Diyos na iligtas tayo hanggang sa wakas. Una, ang lakas ng loob ay tumutubo mula sa ating pagtitiwala sa Diyos. Ito ay makikita sa ating binasa kanina sa mga Hukom chapter 7 verses 2 and 3. Ang pagsasarili ay isang kaaway kapag pinaniniwalaan nating palagi nating magagawa ang kailangan sa sarili nating paraan at lakas. Upang maiwasan ang ganitong ugali sa mga sundalo ni Gideon, binawasan ng Diyos ang kanilang bilang mula 32,000 hanggang 300 kalalakihan.
Sa hukbong ito na napakaliit, walang duda na ang tagumpay ay mula sa Diyos. Hindi maaaring akuin ng mga kalalakihang ito ang credit ng pagkapanalo sa laban. Tulad ni Gideon, dapat nating kilalanin ang panganib ng pakikipaglaban o paggawa ng mga bagay sa sarili nating lakas o kakayahan. Maaari lamang tayong maging kumpiyansa sa pagkapanalo o tagumpay kung ilalagay natin ang ating kumpiyansa sa Diyos at hindi sa ating sarili. Kaya nga, sa hukbo ni Gideon, konti na lang ang natira. Kung ganon, kung sila man ay mananalo, hindi ito dahil sa kanilang dami o kanilang lakas, kundi dahil sa tulong ng Panginoon. Ito ay magiging kitang-kita dahil sa kanilang kakaunting bilang. Okay, pangalawa, ang lakas ng loob ay regalo ng Espiritu Santo. Ito ang sinasabi sa Unang Korinto chapter 2 verses 1 to 5. Hindi inilagay ni Pablo ang kumpiyansa sa kanyang kakayahan sa pagsasalita, kundi sa kaalaman ng Espiritu Santo ay tumutulong at gumagabay sa kanya. Hindi niya minamaliit ang kahalagahan ng pag-aaral at paghahanda para sa pangangaral. Siya ay may masusing edukasyon sa kasulatan. Tandaan na siya ay sinanay sa ilalim ni Gamaliel at isang abogado. Ang epektibong pangangaral ay dapat magtambal ng masusing paghahanda sa gawa ng Espiritu Santo. Huwag gamitin ang mga salita ni Pablo bilang dahilan para hindi mag-aral o maghanda. Opo, kailangan nating mag-aral o maghanda. Subalit, ang tunay na tagumpay ay ibibigay lamang sa atin ng ating Panginoon. Ang tunay na tagumpay ay dahil tinulungan tayo ng ating Diyos. So doon natin ilalagak ang ating lakas ng loob, ang ating kumpiyansa at pagtitiwala. Ang lakas ng loob o kumpiyansa mula sa Diyos ay nangangahulugang pagtingin sa mga problema ng buhay sa pananaw ng Diyos. Ito ay makikita sa Matthew chapter 10 verse 31. Sinabi ni Jesus na alam ng Diyos ang lahat ng nangyayari kahit sa mga maya, at ikaw ay mas mahalaga pa kaysa sa mga maya. Ikaw ay mahalaga, kaya't ipinadala ng Diyos ang kanyang tanging anak, isang bugtong na anak, para mamatay sa krus para sa iyo. Ito ay makikita sa Juan chapter 3 verse 16. Dahil binibigyan ka ng Diyos ng gayong halaga, hindi mo kailangang matakot sa mga personal na banta o mahihirap na pagsubok. Ang mga ito ay hindi kayang galawin ang pagmamahal ng Diyos o alisin ang kanyang espiritu sa iyong loob. Ngunit, hindi ito nangangahulugang aalisin niya ang lahat ng iyong mga problema. Ang tunay na pagsubok ng halaga ay kung paano ang isang bagay ay tumatagal sa ilalim ng pagsubok at pagsubok ng buhay. Ang mga tumatayo para kay Kristo sa kabila ng kanilang mga problema ay tunay na may matibay at nakatatanggap ng dakilang gantimpala. Ang kumpiyansa ay kinakailangan sa paglilingkod kay Kristo. Tama po yun. Sa madaling araw, sila ay pumasok sa mga patio ng templo tulad ng ipinag-utos sa kanila at nagsimulang magturo sa mga tao. Nang dumating ang punong pari at ang kanyang mga kasama, tinawag nila ang Sanhedrin, ang buong kapulungan ng matatanda, at ipinadala sa bilangguan para sa mga apostol. Ito ay makikita sa Gawa chapter 5 verse 21. Ang mga apostol ay may kapangyarihan na gumawa ng mga himala, malaking tapang sa pangangaral at presensya ng Diyos sa kanilang buhay. Ngunit hindi sila iligtas sa galit at pag-uusig. Sila ay inaresto at ikinulong, binugbog at siniraan ng mga pinuno ng komunidad. Ang pananampalataya sa Diyos ay hindi nagpapawala ng mga problema. Ito ay nagiging mas hindi nakakatakot dahil nakikita nito ang mabuting resulta. Huwag isipin na ang mga tao ay kikilos ng may pagkatig kapag ibinahagi natin ang isang bagay na dynamic o mahalaga gaya ng iyong pananampalataya kay Kristo. Ang ilan ay maniniwala pero ang ilan naman ay hindi. Subalit, ipabahala natin ito sa Espiritu Santo. Siya ang magko-convict ng kanilang mga puso upang sila ay maniwala sa Diyos. Kaya naman ang mga tao ay hindi natin madadala sa Panginoon sa sarili nating lakas. Ito ay sa tulong lamang ng Espiritu Santo.
Tayo ay may responsibilidad na akayin ang mga tao para lumapit sa Diyos. Pero ang kanilang paglapit ay hindi natin masasabing dahil sa atin, kundi ito ay dahil lamang sa Espiritu Santo, sa udyok ng kanyang kapangyarihan, sa lakas ng Diyos. Kung ganon, ang lakas ng loob na dapat ay mayroon tayo ay dahil ang Diyos ay kasama natin. Malakas ang loob natin dahil alam natin na tutulungan niya tayo, sasamahan niya tayo, magtatagumpay tayo dahil sa kanyang kapangyarihan, dahil tayo ay kanyang aalagaan, susubaybayan, at tayo ay kanyang minamahal. Ito po yung lakas ng loob na nagbibigay ng kagalakan sa Panginoon, lakas ng loob na nagbibigay ng kapurihan sa kanyang pangalan. Sige, tayo po ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat na mayroon kaming amang masasandalan, amang masasandigan. Kaya naman, Panginoon, nagtitiwala kami sa inyo na kami ay bibigyan mo ng tagumpay sa lahat ng aming mga gagawin. At hindi na kami matatakot at hindi din kami magmamayabang sapagkat alam namin ang lahat ng tagumpay ay makakamtan namin dahil sa iyong pagmamahal, dahil sa iyong tulong, dahil sa iyong gabay, at dahil kasama ka namin. Lord, sa iyo lamang kami magbibigay ng papuri at pasasalamat sapagkat dakila ka nga po, aming Diyos at aming Ama. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.